I just wanna love myself. 난 좋을 때도 나쁠 때도 love my weakness. 화려했던 기대와는 달리 왠지 볼품없다 해도 find the good parts, the good parts. 얇은 폰 화면 위로 애꿎은 내 손가락만 tick tick oh my 기분은 falling down. Pick mine, zooming out, pretend I'm fine. I just wanna love myself. 난 좋을 때도 나쁠 때도 love my weakness. 화려했던 기대와는 달리 왠지 볼품없다 해도 find the good parts, the good parts. Oh, good, good, oh, good, good, oh.
Hello, Freshie. I'm Stacy James. We are in church. I'm playing. Praying. And is mommy, daddy, daddy friends, Lola, nine, nine. They're biting.
So ako na magpadayog voice over kay samo kay si Stacy. So for today's video, naa mi karon diri sa San Pedro Street. Wala lang, namiss lang namo maglatagaw diri sa San Pedro Street kay murag dugay-dugay na sad mi nga wala nag latagaw diri, tapos nakitag ice cream, dirty ice cream. So ni palit si Stacy Jane. Basta dirty ice cream, dirty yung lami ano, bisan kita sa una sa mga bata pataganahan kita anong mga ice cream. Pagkatapos din tabok na mi diri sa may Unitop, naghuna-huna mi unsa pay maayong laagon. So mao to, nakakita mi og mani. Syempre paborito man ng bayan ang mani.
Pila na din?
Tag 20 oh. Ito tag
Nya nilahos mi aning Roxas Night Market kay nagplano mi, murag dugay na mi nagplano nga mangukay lagi mi, no. So karon na dayon na jud na mangukay kay mga wala naman mi mga <laughs> salida. Char. Bitaw ay wala lang para pambalay, syempre upang lakaw kung naay magustuhan. So ayan, pasulod na mi diri sa entrance ug bawal dai diri ang backpack, may gani ako kay gamay ra, so ni okay pud sila, ni sugot ra sila kay gamay ra man ang backpack nako. So before mi nangukay, nangaon sa mi, nag food trip sa mi diri ang mga beshi. So daghan kay mga kapilian nga pagkaon diri ay ikaw na lang mabusog imong mata sige kapili bisan wa pa kay kaon. So naay mga barbecue syempre, mga pastil ana, tapos naay mga fish, seafood, naa po ning paborito namo nga chicken skin, proben, mga fried. So kana lami kayo siya. So mangaon sa ninyo. Naa po day seaweed, so lato na ay mga juices ug mga barbecue gyud diri, daghan kay naglaray. Tapos si Daddy nagpalit siya og bayabas nga perting lami ah. Promise, lami jud ang bayabas. No, tamis kay siya.
Magkaon, binigang. Pag kuboy. Kuboy.
Kotse.
Botche.
Nagtulo-tulo naman na.
Botche.
Botche.
Ay, botche.
Botche. Eh.
Kailangan tanaw daw.
Paong.
Puro man na, wala man lagi na dog.
Wala sa sulod.
Ay, wala lagi. <laughs> Wala man lagi na eh. Hotdog.
Nasulod. Baba.
Ngita ko eh.
Pero oh. No, lami.
Mahal lagi. Ay, bata na yan dati.
Ay, cheese na.
Cheese o hotdog. Nasa baba ang hotdog.
Katong kan ba katong mainat gani siya?
Wala may mainit ng cheese di.
So kay busog na, start na ta og pangukay na sila mga tempered og mga toys sa mga bata ug uban pa. Siguro ang 1,000 diri daghan na kag mapalit basta tiyaga-tiyaga lang yung kag baktas-baktas ug mangukay og taman diri ah, kay makapalit jud ka og mga branded na mga mao nga shorts dinhi ah. Kay tag 20, tag tulo 50. That's all for today, mga beshies. Bye. Mwah.